Magandang buhay. Nandito ako guys ngayon sa water cooler. Kung saan guys kukuha ako ng tubig dito kasi itong tubig nila guys is uh, napaka sarap at saka napakalinis kasi may filter po siya. So dito ako kumukuha ng aking inumin sa aking uh, ginagamit na pang-inom sa aking uh, uh, pagtrabaho dito sa site, sa working site namin. So ito po guys, dalawa po to siya, no? Dalawang uh, water cooler. Ito po ang isa. So, ang daming umiigib dito guys kasi ang tubig nga dito is napakasarap at saka malinis. Malinis ang tubig nila dito. Hindi gaya doon sa amin, doon sa amin, sa aming working site, mayroon ganito rin doon. Pero green na green na guys ang filter. Paano yon? Hindi man lang pinalitan. Wala man lang concern yung mga boss ng uh, pinagtatrabahoan namin doon na pinapasukan namin sa site. Wala man lang concern na para po sa ikagaganda ng mga workers na kung saan hindi po nila pinapalitan yung filter. So ang iba doon is hindi po nag-iigib doon. Ang iba is nag-iigib din dito, hindi umiigib doon sa uh, working site. Mayroong ganito doon, isang uh, dalawa rin, dalawang uh, water cooler. Pero hindi po sila umiinom doon guys. Ang iba umiinom doon, yung ang iba napapagod na pumunta dito kasi medyo malayo, may distansya. So ang iba is uh, uh, doon na sila umiinom kahit na green na green na po ang filter, hindi na po mapa hindi na po pinapalitan ang filter. So ito guys, okay na sa akin to hanggang maghapon kasi napakalamig po rin ang tubig niyan. Kasi uh, ano siya, napakalamig kasi sinasaksak po nila sa kuryente. So yan lang guys ang aking konting vlog this morning. So malapit po tayo dito sa ano, sa mga sa highway na yan. Yung kalsada na yan, highway yan, no. Malapit po dito. So yan lang at uh, magandang buhay po sa inyong lahat. Bando, quick. Kidere. Yan lang guys, no? At uh, bye bye po sa inyong lahat at uh, have a blessed Sunday po and to each and everyone. Have a nice day.